Ayan, yung lakay lamig, no? Mainit eh.
Init yung ulam eh.
Thank you. Thank you for the food, amen. Ayan, magandang magandang umaga po mga kalingap, ano. Ito na po at ayan, nangangalahati na po yung ating hinuhukay. Ayan po ang ating magigiting na tagahukay, oh. Si Kuya at saka si Kuya. <laughs> Ayan, malalim-lalim na. Bilis, oh. Ayan, at muli, ano, salamat sa nag-sponsor ng ating pan-CR. Ayan, salamat ng marami. At ito po ang ating gagawin, ano. Ayan, marami pong panambak para itaas-taas natin yung pinaka-banyo. Ayan, dito po natin ilalagay yung banyo kung sakali. Dalawa po yan, oh. O pwede doon. Ayan, pwede dito. O kaya pwede dito. Ayan. May pumupukpok din sa kabila, oh. So, yan po, ano. Ang ating gagawing CR, at least nagkaka-CR na tayo mga kalingap. Hindi na mahirap mag takbo-takbo kung saan-saan. Di ba, kuya? <laughs> Mahirap tumakbo kung saan-saan eh. <laughs> Nilapit natin konti dito sa ating kubo-kubuan, no? Yan, ating kubo-kubuan. Yan. Yan po, laking ahas. Yun, yun. Yun, yun. Kinakain ng kwan. Yung ahas. Ayun, oh, gumagalaw, oh. Ibig sabihin na may ahas dyan mga kalingap. Oh. Ayun, oh. Ayun, yun. Ayun, pinipiga. Oh. La, la, la. Nagpapambuno po mga kalingap yung ahas saka kwan, palaka. Malayo kasi sa kabilang bangir mga kalingap.
Ito, ang laki ah. Ay, nawala. Nawala bigla.
Balat.
Hindi madikit to. Mga pilosopo rin. Eh, magaling magpalang magdukduk. Kung hindi kan to, kung hindi umuulan to, sigurado to umaaraw. <laughs> Kung hindi to, ay sigurado to. Tuyo. Silagkit.
Ano sabi ka pala, baka balik.
Hindi pala kwan to. Pwedeng gawing glue, no? Lagkit. At yun nga mga kalingap, ano, habang sila ay naghuhukay doon ay tayo naman ay magluluto. Magluluto tayo ng ating simpleng ulam. Ay langka.
KBL mga kalingap, KBL. O tawag dito, munggo, baboy langka, ayan. MBL mga kalingap, MBL. MBL <laughs> tayo mga kalingap, niluluto tayo ng MBL. Ayan nga, ay nalaga ko na yung munggo, saka yung baboy, karne ng baboy. Tayo naman ay maggigisa. Aha. Maggigisa tayo ng ang talap-talap ah. Tabi muna natin to. At yung ating igigisa, ilagay natin. Dito po tayo nagluluto sa gatong para tipid. Ayan. Tapos, lagyan natin ang mantika. Kahit hindi pa tuyo ang kalyasi. <laughs> Patuyin muna natin mga kalingap yung tabi ko. Yung ano pa tawag dito? Kawali. Ayan. Bilis-bilis matuyo dito dahil ayan, ibabaw sa kwan, ilalim ang mainit.
Tuloy natin ang kawali.
Yan. Meron po tayong gasol mga kalingap, ano? At salamat sa nag-sponsor ng gasol. Pero ito muna natin ginagamit habang mainit ang panahon dahil maraming gatong mga kalingap yun, sa ilalim. Pag maulan na, pag wala ng gatong, yan, gagamitin natin yung ating gasol. Ayan. Pero pag madalian po, ginagamit ko po yung gasol. Ayan, tuyo na. Ay, sobra na mantika. Ayan po, mayroon po tayong ingredients dito. Ang natutunan ko sa aking nanay ay unahin natin yung luya. Yan. Hindi po yung bawang, unahin natin yung luya. Para maluto ng husto, para mabango. Kaya natin nga maluto ang luya. Ito na yung ating bawang, luya, ito naman ang bawang. Ayan, bango ng luya.
Ay, sunod na natin ang sibuyas. Yan. Tapos lagyan na rin natin ang mungguday para kumapit. Isahog na natin din ito pan ating langka. Langkadong. Ay, malapit na makuha yung tubig. Kasi masa-masa na eh, no? Masa-masa na. Basa-basa na, basakan ito mga kalingap o tawag dito, palayan. Kaya mababaw lang po ang tubig. Saka katabi niya po ay sapa, yan. Oh. Makikita niyo yan sapa. Tara, tikman na natin. Sarap, sarap. Ako, luto na rin yung ating langka. Ayan. Thank you. Pwede na. Hello, kumusta? Okay, okay.
Okay! Kukoy! Okay! Oy, anong malungkot ka, okay ah? Ha? Busog? Busog si Cookie ah. Ah, malungkot ka. Ah. Oy. Okay, boy. Inikot-ikutan mo na lang. Oh, say hi to our audience. Oh. Okay. Ah, bati-bati kayo ha. Lagi kayo nag-aaway eh. Ha? Oh. Mhm. Ay, ay. Kain na naman. Ayan, kain na tayo. Dito tayo kain sa Iris. Ayan. Ulam natin. Ayan po yung buhangin, ano, mga kalingap. Ayan, sakto habang tayo kumakain po ay ano, buhangin. Ayan, kain tayo. So, yan po ang ating pagkain. Aha. Sabi na, mayroong kaning lamig. Ayan, ayan, wala palang sandok, ano?
Okay.
Ayan. Yung sa laklawan. Tanghalian, yung ay lamig, no? Mainit eh.
Init yung ulam eh.
Thank you. Thank you for the food, amen.
So yan mga kalingap, ang ating update for today, ano. Yung salamat sa ating anonymous sponsor at na yan, yung ating CR ay nasimulan na. Pero yan po ang hukay mga kalingap at mayroon ng tubig na lumalabas. So papantay na lang siguro yan para stop na. So sisimintuin na o asintadahan na, no. So ganyan po dito kasi mababaw lang po dito dahil buti nga po hindi umuulan. Dahil kung umuulan to, mas mababaw pa po ang tubig, ano. So muli, salamat-salamat ng marami sa inyo. Salamat po sa inyong pagmamahal. Thank you very much. At sa ating silent viewers, subscribers, sponsors, yan. Maraming maraming salamat. God bless to all and Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab. And to all Kalingap partners. Ha? Bye bye bye. God bless. See you next vlog and live. Take care, take care. Ingat-ingat po tayo lahat. Bye bye. God bless.